Kumusta mga paps? May idea ba kayo kung paano ginagawa ang rim ng inyong motor mga paps? Aba eh kung wala eh, panoorin natin to. Let's start! Ang materyales nga pala nito mga paps eh parang plehe na medyo makapal na padadaanin sa makina para ihulma yung labi ng rim mga paps. Yung pinakalabi nga pala ng rim na yan mga paps ay siyang humaharang doon sa labi ng ating gulong para kapag hinanginan eh hindi basta-basta iigkas yung ating gulong mga paps. And that's it mga paps. Meron na tayong instant rim mga paps. Kaya lang kailangan natin pagdugtungin. At ayan, kailangan isalang sa welding. Pagkatapos ng welding, eh syempre kailangan mong pakinisin at tanggalin ang mga islag ng ating rim mga paps. So kailangan nating i-grind ang ating rim mga paps. Pagkatapos ng grindering, eh syempre isasalang pa sa machine yan mga paps para make sure na hindi oblong ang ating rim mga paps. At syempre mga paps, kailangan din butasan ang ating rim para may pagkakabitan ng rayos. And that's it mga paps. Meron na tayong instant rim mga paps. So eto na mga paps. Manoorin natin kung paano pinapakintab ang isang rim mga paps. Kailangan palang ilubog sa chemical mga paps para mas lalong kumintab ang ating rim. So maraming salamat sa panonood ng video mga paps. Please like and share and follow my page mga paps. So hanggang sa susunod natin video. Keep safe, ride safe, and peace out.